Ang ganda dito sa San Rafael, Bulacan, dito sa mga tatay ko. So, meron dito palay, <laughs> palayan, ayan o, palayan. At may libreng patubig. Ayan po. So, nandito tayo, dinalaw natin yung ating tatay, saka nanay. Galing po tayong DRT. Nagpasuro po tayo ng kalsada doon. So, dumaan tayo kay tatay, nagdala tayo ng pinya at saka ng papaya. <laughs> Teka lang. Ano ba ginagawa ko sa palayan? <laughs> Napapagod na kasi ako kaya nandito ako. Ang ganda kasi oh. Ayan oh.
Libreng tubig yan.
Kasama ko si Soto, si Leo Sotto TV10. Saka si Bang, yung asawa niya. Ang lamig ng tubig. <laughs> Pwede ito inumin?
Malinis yan, parang mineral yan. Huwag lang iinumin. Pang ano mo lang, mumog.
Mumog?
Oo. Kasi baka may tae ng kalabaw umihi.
Ah!
<laughs> Baka umihi tae ng kalabaw.
Ay, sus ka talaga eh. Hindi mo sinabi agad. Galing ba to dito rin?
Hindi, sa ilog.
Hindi, dito rin siya galing?
Hindi, sa ilog yan. Sa ilog dun, sa ilog sa baba, sa may tulay.
Bigla ako nagsisi, bakit ako naghilamos dito?
Pwede yan, sa ilog naman yan.
Alay, patay mo na nga, ayoko na mag-vlog.
Sa ilog yan.